Sa mga nakalipas na taon, naging malakas ang presensya ng political dynasties o ang sabay-sabay na pagsabak ng magkakamag-anak sa politika. At ayon sa analyst na si Dennis Coronacion, isa sila sa mga hadlang sa pag-unlad sa lokal. Aniya, ang sabay-sabay na pagtakbo ng magkakapamilya ay para sa kanilang survival at pampamilyang interes.
Uh, hindi sila synonymous with development. And uh, whenever there are dynasties around uh, competing for various public offices, it's uh, quite hard for an, for an ordinary aspiring political leader uh, to, you know, to keep up with the competition.
Ayon kay Coronacion, binoboto ang mga pangalang pamilyar dahil sa pananaw ng nakararami, tried and tested na nila ito. Pero dagdag niya, mas makabubuti na itigil ang political dynasties.
Sila pa minsan yung uh, nagiging dahilan upang uh, you know, uh, maging palpak sa pamamahala o kaya humirap ang ating bansa.
Kabilang sa tinaguriang Kamag-anak Incorporated ang pamilya ni Pangulong Bongbong Marcos, ang kanyang ate, si Senador Imee Marcos, ang kanyang anak na si Sandro at pinsan na si Angelos Marcos Barba ay kapwa Ilocos Norte Representatives, at isa pang pinsan at later representative na si Martin Romualdez na Speaker of the House. Ganon din ang pamilya ni Vice President Sara Duterte. Kongresista ang kanyang kapatid na si Pulong, habang mayor ng Davao City ang kapatid na si Baste. At nitong weekend, naghain ng Certificate of Candidacy ang magkapatid na si A C C I S Representative Erwin Tulfo at broadcaster na si Ben Tulfo para sumali sa senatorial race. Sumabak din ang babaeng kapatid at dating Tourism Secretary na si Wanda Tulfo Teo kabilang sa Turismo Party List. Kung papalarin ang dalawang senatorial aspirants, makakasama nila sa Senado ang kanilang kapatid, ang mambabatas na si Raffy Tulfo. Para kay Congressman Tulfo, mga botante lamang ang makapagsasabi kung ilang Tulfo ang dapat na nasa Senado.
Uh, yung political dynasty, matagal na pong usapin ho yan eh. And I believe, hindi po titigil yan hanggang wala pong batas.
Ito rin ang pananaw ni dating Senador Manny Pacquiao na muling tatakbo sa Senado. Ang kanyang kapatid ay sina Sarangani Governor Ruel Pacquiao at General Santos City Councilor Bobby Pacquiao.
Alam niyo po ang constitu- constitution natin, nagsa, ang batas natin nagsasaad, nagsasabi na lahat may karapatan na tumakbo basta ikaw ay qualifi- qualified sa ah, mga requirements. Ano yung qualification na yun? Marunong ka bumasa, marunong ka sumulat. Eh pagka hindi mo pagka hindi mo pinatakbo yung isang tao, inalisan mo ng karapatan. Contradict naman doon sa ano.
Payo ni Coronacion sa mga botante, huwag magpapadala sa popularidad at magkaroon ng sariling pamantayan sa pagboto. Iwasan aniya ang bumibili ng boto at mga walang tindig sa mga issue. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.